Sana all. Ang ganda ng ano. Hmm.
Skin lang yung maganda dito, par.
Yan.
Pano naman ako.
Lucy? Nangyari kay sila?
Pabuhat ah. Practice ako mag-gyro. Kung hindi kakayanin, book ko ngayon.
Hindi. Maganda yung nakagayro. Maganda yung naka...
Kaya nga, maganda daw. Kaya try ko. Isang buwan din ako hindi naglaro.
Hmm. Oo nga, ang tagal. Hindi pa tayo friends sa ano, no? Kasi yung, tik yung TikTok ko na ano eh, na-ban eh.
Dapat?
Mm-mm. Add kita sa, add kita sa ano. Pwede na ba tayo dun sa isa? Yung sa bago ko? Ay, hindi pa ata.
Apex, ano yung clan? Clan yun? Apex.
Mm-mm.
May ano ba dyan? Try.
Try out?
Papagaling muna ako.
Hindi na kailangan try out.
Bago ako sumali.
Hindi na kailangan ng try out. Ano ka ba?
Kakahit. <clears throat> Baka hindi na maglaro.
Hindi, kakasali lang niya.
May sasali kayo?
Hindi ako accept pag may sasali ka. Mag, i-add mo na lang.
Try ko to yung invite. Matagal ko na rin itong kalaro.
Invite mo.
Matagal na rin kami hindi. Try ko lang. Bubuhat din sa akin dati. Ay, ito oh. Mama to sinta. Kaya lang baka.
Add kita sa ano ha, sa TikTok ha.
Eh, ano? Message mo sa ano? Dito sa Last G po. Last team.
Ha?
Dito sa team. Message mo yung ano, message ko.
May, may add ka? May invite ka?
Message mo yun mo.
Hmm?
Dito ako.